Ah, may nakita tayong naniniksay dito mga kabayaw ka fishing. Ah, makit pa ng puno. Ayan oh. Master, shout out.
Ay, shoutout kay Poje Castro. Nakasama ko na rin si Fishing Master. Puta na.
Ayan, tiga ano pa yan, tiga Moras pa yan mga kabayaw ka fishing. Abangan natin pag, pag nakahuli na.
Ito pala spot dito. Oh.
Ay, spot niyo. Free spot yan, dito lang sa Pao.
Kanina pa kayo?
Bayaw Fishing, thank you sa mga magagandang spot. Nakauwi na kami, dami naming huli.
Ayos.
Salamat!
Kayo.
Ayan. Ito yung second option natin pag madumi sa kabila. Pag di ka makapag-agis yan. Free spot yan. Lalaban na yan, master. Ito nila, master. Ayan, lalaki. Oh. Ayan.
Di pa nadadali ah.
Ano yan kay master. Oh. Ah, marami na rin sila. Ayan yung huli nila. Oh. Oh.
Wa, tas mitang kaya katawa.
Ay. Ay, nakarakal na pala pare.
Datong na. Ayun niyo.
Ayan oh, huli nila.
Sige. Ito pa oh.
Takalop mo kong bobo. Puta na tamo.
Kaya.
Ayan pa mga ay. Ah, grabe, master. On. Alam na alam mong puno ng pizza katawan, no? <laughs> Alam na alam na alam nagpabol ng isang kilo to. Mukhang yan, no?
Ano ko ta?
On. O yan po. Fish on mga kamaster. Alright.
Magkano ko?
Tawi na.
Oh, plastic mo.
Fish on.
Kami pangarap mo na puta ka ne.
Um, kaya pakarelo. Fish on kay master.
May bulos ya.
Wow, dagul na abit.
Tapos mingkaya katawa. Asan?
Ayan.
Kabit tayo niyo.
Tuloy-tuloy yung dawi mga kamaster. Kay master yan. Thank you. Anong konti master? Ayan no. Fish on.
Karakay na pala eh.
Kaldo. sampung kilo. Fish on kay master na. Halos siya lang nakakuha. Fish on.
Anong kamatayan tilapia? Kaya lang.
Tinakbo na, master, oh, kanina pa. Ah, nagano lang. Oh. Pati tinatakbo eh. Dapat ako makakahuli niyan eh. Kinuha mo yung pesto ko eh.
Master, kaya ako pinapwesto dyan eh. Alam ko swerte yan eh.
Iba talaga si ano? Si Jeyo. <laughs> Fish on, okay, master oh. Bagang! Isa na lang, master, ganyan kalaki para scatter ka na.
Promise.
Okay, balitaan niyo ako. Mulita na, pre?
Makabidyo ka?
Oh.
Bugok.
Pre, marap ka. Bakit may pang lupa mong burat? <laughs> Ay, ay, burat.
Ay, ano? Pogi na naman.
Na, nagmumukha ka ng kupal. <laughs> Subukan mo yung bulati na, pre.
Buto ko.
Fish on. Master, ano muna dito? Fish on, yan. Sana, lugar ng Bulacan yan. Mga taga Bulacan talaga, ano sa ano.
Saka lang.
Kaya shoutout sa mga taga Nalab.
Angat ah.
Ito, wala man three minutes, nakatatlo. Eh, ito, ito talaga magaling mam maminwit yan. Yari ka, kaya ako yung kukunamukantan eh.
Yan na.
Hindi na, magdala akong padwas bukas, limo.
Tara, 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 tara.
Sakupan ko na bukas yan. <laughs>
Hindi lang alas singko kanya ba?
Anong oras yaw?
Kay, four thirty. Oras na para muli. Tara na, pre. May karakal na ka rin.
Yeah.
Tanong yan.
Doon na ulo ko si Dudu.
Ano ba ka?
Napakabilis ng kagat doon ah. Karara, kababagsak lang
Nachamba ka.
Sige, shoot mo, sige, shoot mo.
ah.
Bago ba eh?
Yan, tanga yan. Galing.
Ano ba rin? Ligaw lang yun.
Yan na, lagyan mo sa ano.
Kuha na yan, pre. Pre, oh. Ginuyod din eh.
Ako pa maminom, manibat na din. Inom ko. Kaya na ako makainom. Tangke sangke. Bancho, ay nakamagtampo.
Ayun, ayun. Ayan na naman. Fish on. Lumilipad. Fish on, oh. Fish on.
Dapat.
Ganun mo, master. Bit-bitin mo para. Yan. Ah, master. Yan, ganyan mo na. Harap mo niya sa'yo. Ang fish on kay master, oh. Andar ng Bulacan yan. Tangina, mga taga Bulacan talaga.
Yes. Nakachamba.
Talaga yung mga taga Bulacan. Nanguubos ng tilapia.
Naputol.
Master, uwi na ako. Ito lang nahuli natin. Pwede na yan. Short time lang. two hours. Yan. Ah, pero ito, marami din sila nahuli sila, master. Yan. So, batchi na tayo mga kabayo ka fishing.
Ano na rin maragol pare?
Master, ah, <clears throat> solid oh. Ay, bibigay lang natin sa mga ano natin. Yan. Halos pag nakakakuha ko mga kabayo ka fishing, na uh, binibigay lang natin pang ulam sa mga tabing bahay. Yan. So, pipick upin niya na lang yan dito niyan kasi may lakad tayo, alis tayo eh. Sana hindi kainin ng pusa. Ayan. Goods na yan, pangulam oh. Malapad oh.
Master, nakabawi. Ngayon lang kami uwi. Bayaw Fishing, thank you sa mga magagandang spot. Nakauwi na kami, dami naming huli.
Ayos.
Salamat.
Kayo.